Hello everyone, welcome back to my channels. So yun, linggo po ngayon. So luto po tayo ng ginisang bagoong. Okay, ito po. Nag-request si Mrs. eh. Tingnan niyo. So yung ginisang bagoong ko po ay pinapakuluan ko pa lang muna sa suka hanggang sa matuyo. Okay, pag natuyo po yan, saka natin siya sisimulang igisa kasama nitong mga to. Yun. Okay. So, magandang araw po sa inyo lahat. Salamat po. Ayun. Samahan niyo po ako sa pagluluto ng ginisang bagoong natin. Thanks po. God bless. Peace out. Grabe. Sobrang init ngayon. Ayun, oh. Binilan ako ni Mrs. ng halo-halo. Habang nagluluto ng bagoong. Ayan yung bagoong natin. Mamaya-maya pa yan. Tapos syempre po, muntik ko na nakalimutan. Meron po akong lalagay dyan mamaya. Ito. Yan ang sekreto natin. Taba ng baboy. Okay. Papamantikain natin hanggang lumutong parang chicharon. Tapos halo natin mamaya. Gawin natin. Kunti pa to. Papatuyuin po natin to hanggat mawala yung tubig niya. Tapos po, i-set aside natin. Ayun. Natuyo na siya. Okay na po to. Ayun yung asin niya. Ayan. Okay na po to. Set aside lang natin. Tapos, gigisahin na po natin siya. Ayan. Okay. Okay na. Hintayin natin yung baboy. Gamit po tayo. Mantika, use oil na pong ginamit ko. Yan. Low heat lang po natin. Yan. Bilisan. Wow. Sarap. Natin.
Lagyan na natin yan para magtampo pa sila. Sabay-sabay na natin. Haluin ng haluin. Kakayurin lang po natin ng mga dumikit. Lagay na po natin ang bagoong. Muntik pa natapon. Ayan, ayan. Haluin na po natin. Ay! Yun. Sarap nito.
Okay na po yan. Bali, ano na lang po yan. Papatuyuin natin. Tapos mamaya, lalagyan natin ng ano, ng asukal na pula. Timplano natin po. Lagyan natin siya ng asukal. Siguro mga 5 kutsara muna. Apat. Lima. Pagkatapos po niyan, haluin natin. Hanggang magkaramelize po. Kapag gusto nyo po ng medyo basa yung ano nyo, or yung mantika, ano lang, dagdagan nyo ng konting mantika ulit. Pero magmamantika po ito. Gagawin natin siyang kulay ano, kulay brown, kaya dark yung ano niya. Ito po, okay na po ito. Mamula-mula na siya. So, kayo na pong bahala mag-adjust dun sa lasa na gusto niyo. Kung gusto mas maanghang pa, lagyan nyo ng sili. Kung gusto niyo manamis-namis, so ilagay nyo po ng ano, dagdagan nyo lang po ng asukal. Ito po hindi ko tinikman pero sana masarap. <laughs> Yun lang po. <clears throat> Ayun nga po, maraming salamat. Okay na po yung ano natin, ginisang bagoong alamang natin. So, solved na naman to si Mrs. <laughs> Luto siya. Init lang, grabe. So, yun lang. Salamat po sa panonood. Ito po yung huling ano natin. Ito po yung bagoong alamang natin. Ayan. Bumantika ng konti. Okay na po yan. Muli, salamat. Peace out from Team Belleza Vlogs. Ingat po tayo lahat. God bless. Bye-bye po.